Ano, boss? Gora na? Andito, sabi ko nga sa'yo, andito may payong ako eh. Wala mo kung sombrero lang ang wala, naiwan ko.
Egg and hotdog. Ayan pambayad natin sa load kasi magbabayad tayo. So, mag-
Pansit Canton.
Tapos ano pa? Nagbayad lang ako ng load ngayon kasi may utang ako nung Tuesday. Kasi dalawang araw sila wala. So, nag-utang ako nung Tuesday. Ngayon ako nagbayad one five. Ang inano ko sa load. So, doon ako nagpapaload mga langga. Simula nang nagkaroon ako ng sari-sari store, sa kanya na ako nagpapaload. Grabe yung init ng panahon. Araw-araw na lang mainit. Summer na summer talaga. Mga langga, oh. Grabe yung init ng panahon, di ba? Nakita niyo. Pero sa grabe yung init ng panahon, dahil pa rin mga bata sa labas, kahit mainit. Ngayong araw yung aking order. Mag-order ako ngayon sa grocery. Kaya share ko sa inyo kung ano na yung mga wala sa akin. Yung buwan, dalawang beses ako nag-order. Pero maramihan na yun mga langga. So ngayon, ngayon ulit yung pangalawang, pangunang order ko ngayong buwan na ito. At order tayo ngayon dahil walang-wala na rin akong stock. So papakita ko sa inyo mga langga, ang dami nang walang stock sa amin. So ito yung mga stocks na wala na. Diyan mga langga, yan, mayroon niyang sinigang na maliit dyan, pero walang-wala na yan dyan, wala nang laman. Tingnan nyo naman dito mga langga, nakikita nyo to dito, ditong side na to, lahat yan ay uh, tang, mga tank, mga powder juice. Pero walang natira kahit isa mga langga dahil ubos lahat. Nag-order ako mga langga, wala nang natira. Ay wala, hindi pala ako naka-order <laughs> dahil naubusan sila. So hindi na lang ako nag-order. Eh, mabenta pa na, pagdating ng summer kasi mga langga, sobrang benta talaga ng mga powder juice dahil ang daming kumukuha. Alam nyo naman talaga yan. So siguro na late lang ako pag, pag-order, hindi ko ano, nakalimutan ko ba? Ganun. So nakalimutan ko ba na kailangan ko mag-order ng marami nung last na order ko. Kaso naubusan, wala na, walang natira sa akin. So nag-order naman sana ako ng marami ngayon nung last na order ko. Kaso pag check out ko, wala na siya, wala nang lahat ng powder juice na in-order ko. So ang dumating na lang sa akin mga langga, yung uh, iced tea, Nestea, pero naubusan din ako ng stocks kasi yun lang nga yung mayroon ako available kaya naubos na rin. So ngayon, order tayo ng marami na mga powder juice mga langga dahil importante, importante yun. At Walang-wala nga yung laman. Kita nyo naman, as you can see, wala na, ang daming mga wala na sa tindahan ko at kunti na lang yung nasa taas. So, ito yung aking ano, itong dito, dito mga ano to, birch tree. Pero kita nyo naman mga langga, marami yan dyan, alam nyo naman. Palaya kung nasa, napapala, kung napapanood nyo ako sa mga vlog ko, marami yan dyan. Pero ngayon wala na, wala na ring Bear Brand Swak. Dito yung Bear Brand Swak mga langga, wala nang space. So space na lahat yan. So mag-order tayo niyan mamaya. At bukas mga langga yung deliver nun. Kaya isi-share ko lang sa inyo. Ito naman mga langga ay mga Milo ko. Marami ding Milo dyan pero naubos na. At ito na lang isa yung natira. So dadagdagan natin yan mga langga. Pero yung mga dilata ko mga langga, ganyan lang muna yan siya kasi marami pa naman. Ayaw kong dagdagan pa yan kasi marami pa. Alam nyo naman mga langga na hindi talaga ako umorder ng sobrang dami niyan. Nasasabi ko naman na yan sa mga video ko. So hindi tayo order dyan. Kaya dito lang muna tayo. Ito mga langga, wala na rin. So kukuha tayo nito. Yan. So titingnan natin mga langga kung mayroon tayong mga stocks na makukuha bukas. At isi-share ko yan sa inyo. So kaya kanina, dumating din yung ano ko pala, yung uh, ahente ko ng mga pancit canton. At nag-order lang ako ng konti mga langga kasi nung isang araw lang, uh, nag-order ako ng marami na karton-karton na ng mga mga pancit canton. So wala na ako ma-order ngayon, kaya sabi ko orderin ko lang siya ng konti. So mga biscuits lang, mga, mostly biscuits lang ang in-order ko at one thousand pesos something lang yun mga langga. So i-share ko din yun sa inyo tomorrow. So tomorrow lahat yung mga deliver ko, kaya i-share ko sa inyo lahat. So maaga sa gusto umuwi kaya pamili kami ng tolls. Tolls. So pang ano, pang change oil. Okay. Bakit ila? Tama.
Lotus. So, welcome yan. Magkano to? seven hundred nineteen yan. seven hundred nineteen yan. Tapos ito, magkano?
seventy-nine.
seventy-nine ang isa. Super number, may mga number to mga langga. seventeen millimeters. Ito naman ay nineteen. Yan. Tapos ito, isang set to. Kunin mo nga, be. Yan mo nga. So, isang set. At may masaya na namang tao. Hindi alintana ang gasto. Yan. So, ito, isang set to. Yan. Ang brand niyan ay Lotus din. So, pare-pareho sila Lotus. Yan, eight millimeters. Ito isa sa kabila, bilog, sa kabila. Ganito siya. So, lahat yan sila mga langga. Pare-pareho lang yan sila. By sizes lang yan. Ito yung pinakamalaki. Yan. nineteen at yan, nineteen. Pareho lang. Pinakamalaki yan. So, ang bili natin, ang ano natin ito is magkano?
Seven.
seven hundred pesos din to. Ito, seven hundred din. seven hundred nineteen. Ito naman ay seventy-nine ang isa. So, dalawa lang yung kinuha niya kasi dalawa lang kailangan niya. Tapos, kumuha na lang siya ng ganun. So, yun yung binili namin ngayon. one thousand six hundred yan, di ba? So, one thousand six hundred lahat. So, ano masasabi mo?
Okay, okay.
Okay, okay. Tingin ka.